Aabot sa 10 to 20 pesos ang ibinaba na mga presyo ng bilihin ngayong buwan ng Abril sa Naga City People's Mall. Kung dati ay higit sa 400 pesos ang presyuhan ng karneng baboy, ngayon ay mabibili na lamang ito sa halagang 380 to 400 pesos kada kilo. Ayon kay Mary Joy na 10 taon nang nagtitinda ng karne sa merkado publiko, matumal ang bentahan kahit na nga mura ang presyo, apektado raw kasi sila ng mga nagtitinda ng frozen na karne.
Sobra, sobrang nakakaapekto kasi ang iniisip ng tao, mas gugustuhan pa ninda ang frozen kasi mas mura. Kaysa mabakal sindang fresh, sobrang mahal. Totoo nga naman, yung sa mga nagnenegosyo, mas gusto ninda ang mas mababa ang presyo kaysa sa mahal. Kung saan sinda nakakadilihensya, duman sinda. Lalo na si mga may kakanan na karinderya, mas pipilion si mas mura.
Dagdag pa nito ay ang pagdami ng ASF sa probinsya.
Mas okay kadto kaysa ngunyan. Kasi ba, kadakol na kaya baga nag-aragi na ASF, diyan nagpoon si pagluya kang orig, si pagkawara kang orig, pagkatapos si pagmahal kang orig.
Tumaas din ang presyo ng isda ng 10 to 20 pesos ang kilo. Ayon sa ilang nagtitinda nito sa NCPM, galing na ito sa mga biyahero mula sa iba't ibang lugar.
Mas mura kang biyahero kasi ang trucking ninda kaysa sa local.
Reklamo naman ng nagtitinda ng gulay na si Jocelyn Pahe ang kalugian dahil sa mga illegal vendor na pumupwesto sa baba ng market tuwing hapon.
Dog po kami sa mga squatter, kumbaga. Digdiyo po kayo sa mismo may mga pwesto, halos mayo na samuya nababakal. Kaya kung anong mas maababa pa ang presyo sa baba talaga. Oo, kaysa, oh, mayo po sinda tigbabayaran talaga sa pwesto.
Matagal na umano silang nagreklamo sa lungsod, ngunit hindi pa rin naaaksyonan ang naturang illegal vendors dahil mismo mga nagtitinda ang ayaw papigil. Samantala, narito na ang updated na mga presyo ng bilihin sa merkado publiko o Naga City People's Mall. Marge Serico, CSN.